So, sinabi mo ba sa mama mo, ma, eh, mahal ko talaga siya eh.
Ay wala, hindi ako
Parang gano'n. Hindi ka open.
Hindi ka vocal.
hindi ako actually yun nga, yun ang wala kami ng mag-parents ko, hindi ako nag-o-open sa kanila, wala.
Eh, yung lola mo.
Sa lola ko lang nakapag-open ako, pero to lola ko wala na.
Ano sinabi mo sa, lo, la?
Patay, patay na lola ko, eh, wala na, eh.
Eh, patay na pala eh.
<laughs> Kaya pala sinasabi niya sa puntod,
Hindi naman hindi naman
Ano ba?
La, mahal ko to.
hindi naman kasi lola
Putang. Meron ka bang mensahe kay, kay Miles? Anong mensahe mo kay Miles? Nakiki- maring nakikinig siya, manonood siya.
Mensahe ko sa kanya ano
Hindi, ayun, no, pan- tumingin ka doon, kunwari si Miles. Miles?
Pasensya ka na. God bless. <laughs>
<laughs> Hindi ano, sorry sa mga nagawa ko.
Oo, oh, ayan oh.
Tapos siyempre well, kasalanan ko rin kasi hindi ko napanindigan yung mga sinabi ko sa kanya, eh.
Narinig niyo yan ngayon, ha? Ano pa mga sinabi mo? Pwede bang i-share mo?
Eto pala, bago mo sabihin, alam ba ni Miles yung dahilan kung ba't ka nakikipag-break up sa kanya, yung tungkol sa pamilya?
Hindi naman kami nag-break ano, eh, personally. Kumbaga hindi kami nagsabihan na break na tayo, ganyan.
Cool off lang, cool off.
Cool off. Pero alam niya nga yung dahilan tungkol sa mga pamilya-pamilya.
Hindi rin, eh, parang Oo naman.
O ngayon na,
Kasi ang nangyari parang ano na, eh, parang na-toxic, sobrang toxic na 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 parang siya na yung nag parang pi
Ito, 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 ito yung tanong ko sa'yo. Mahal mo ba talaga si, ano?
Oo naman, minahal ko naman yun.
Like, minahal o mahal mo?
Mahal ko yun, mm.
Hanggang ngayon.
Mahirap oo naman, kaso nga mahal ko siya hmm.
Like, pero, ito, ito. Di ba kung mahal mo yung tao, parang willing ka mag-sacrifice.
Mm.
Ba't hindi mo siya pinaglalaban sa family mo?
Well, mahal ko rin kasi yung family ko, eh. Mahirap pagpalit kasi yung nahihirapan akong ay na ewan ko ba parang nasa teleserye ata ako, eh.
Oh. Hindi kasi parang ano eh, ilang taon ka na?
twenty-seven.
twenty-seven. Parang old enough ka na para mag-decide sa sarili mo. Anytime, pwede ka na magka-family.
Oo.
Tapos, meron kang mahal na isang tao.
oo, hindi mo ipaglalaban.
Pero, kasi pag naging kayo, ano,
Yun na nga, eh, yun na nga hindi pa ako ready magka-family.
okay, so hindi ka ready.
Kumbaga, alam mo kung si kung siya si Miles ay nandito, tapos kasama ko siya, mas kasi ang hirap actually ito totoo, ah, mahirap sabihin na na siya na talaga kung hindi ko kayo nag kasi in five years, five months lang kami nagkita, isipin mo yun, sa loob ng limang taon.
Anyways. Ano bang, ano sa tingin mo way para, ano?
Siyempre makasama mo yung tao para makilala mo siya lahat.
Okay.
Oo nga. Ano,
Kaya nga, eh, yung way nga eh, para, ano eh, kailangan niyang, it's either bumalik ka dun o pumunta siya
Mm.
or kunin mo siya
dito.
Oh, let's
dito.
Oh.
say let's say, oh Oo naman.
Willing ka bang kunin mo siya dito?
Let's say nagpakasal kami, let's say, oh, paano 'pag hindi pala nag-work at the end?
Okay.
Anong mangyayari sa'min?
Eh, but, five years na kayo eh.
Yeah.
Ano ba? Hindi ko nagigets.
Hindi, pero kasi, um, ibig ko sabihin,
Hindi ko nagigets.
Mm.
I think ang naiisip ko ah, base sa sinabi niya, kaya hindi niya nakikitang magkakatuluyan kayo kasi feeling mo, hindi talaga kayo pinagtugma.
Oo.
Yun bang naiisip mo?
Oo. May ga oo.
O yung dahil lang hindi siya gusto ng lola mo.
Oo, yeah. O, isa rin yun.
Ng lola mo.
Isa rin yun. Maraming factor na na ano, na na yun nga, na parang hindi kami magkaayos.
Ay, factor. Okay. Ah. Sa lahat ng factor, ayaw siya ng family mo.
Oo.
Hindi siya gusto ng ganyan, ganyan yung state niya sa buhay.
Ano sa tingin mo yung solusyon sa problema mo?
Eh di, man, man up na pakasalan ko siya, umalis ako sa bahay namin.
Is it
Tapos mamaya, mamaya kami dalawa lang.
Mamuhay kayong dalawa lang. Yeah.
willing ka bang gawin mo yan?
Oo naman, meron ako, na, na, naisip ko yun.
Pero hindi ka lang handa, hindi ka lang handa.
Hindi pa ngayon,
Hindi pa lang, hindi pa handa.
Hindi pa ngayon.
hindi pa ngayon.
Let's say, ngayon, isipin ko, let's say nangyari yon, ginawa ko yon.
Okay.
Okay, oh.
Paano in the future?
Kahit magalit sa'yo yung lola mo.
Magula-, tatay ko, magulang ko, magalit sila.
Willing, willing, willing kang i-risk yun.
Oo. Oo.
Oo naman. Ngayon, pa, let's say nangyari yon. Masakit, masakit yung ano yung, yung ano, yung, let's say gusto kong pakita sa, sa parents ko yung anak ko.
Oo.
Paano ko, ano yun, i-approach, hindi, mahirap, hindi ko maisip kung paano ko i-approach sila na, pa, ito nga pala yung anak ko.
I think bumabalik ka na, sorry na in-interrupt kita.
Mm.
I think bumabalik na naman siya sa, dun sa, pinangungunahan mo na naman eh.
Mm.
Hmm.
Yung, yung negative. Kasi alam mo yung mga sinasabi nila na
May tawag ba sa ganyang personality yung ano? Parang,
overthinker siguro. I think ah.
yung lagi mo yung inuna mo isip, hindi ka, yung negative sa lahat ng bagay.
Oo.
Parang, oo.
Parang masyado kang pessimistic, kumbaga.
Mm.
Parang kasi alam mo yung kasabihan na minsan, parang sabihin na natin may meron kang nabuntis na lang. Sa example lang ah, may
Ah.
Oo, nabuntis. Oh.
nabuntis kang babae, ayaw ng pamilya mo.
Oo.
Unang-una sa lahat dahil syempre nabuntis mo lang. Sasabihin nila hindi hindi namin tatanggapin yan. Pero once na lumabas yung apo, lahat nagiging
Lumalambot na. Oo.
Mm.
okay. Alam mo ibig, ibig ko sabihin?
Ah. Mm.
Kasi maaring sinasabi lang nila yan. Kasi alam mo naman ng mga Pilipino, maraming ano yan eh, maraming paniniwala na madalas old school na ayaw nilang baliin yung pinaniniwalaan nila simply because yun yung nakalakihan nila.
Oo.
Mm.
So ngayon, hindi sila willing mag-accept ng change o pagbabago. So ngayon, ang, ang nasa isip ko dyan, once na dumating yung pagbabago, which is let's just say, yung magiging anak mo, hindi mo pa rin pwedeng sabihin na hindi nila tatanggapin.
Oo, tama, tama naman yun.
Kasi sa base lang sa experience, ang airpot ko, hindi siya talaga gusto ng lolo ko.
Oo.
Pero pinaglaban siya ni mama.
Mm.
Oo.
Pero nung lumabas kami, ano, tinanggap kaming lahat.
Tang, oo.
Kaming lahat ng mga apo, nagkaayos sila.
Mm.
Nagkasundo, eventually. Technically, walang naging problema nung lumabas na yung mga apo.
Mm.
So yun yung sinasabi ko na parang minsan, iniisip mo lang na hindi mag-work out kasi iniisip mong hindi mag-work out.
Mm.
You know what I mean?
Mm.
Yun lang ang ano ko ha, yun lang yung parang sa suggestion ko, pero posible pa rin mangyari na
Oo.
Ang ganda niyan, ah. Pwede sa highlights yan.
di, posible pa rin, <laughs> posible pa rin mangyari na
<laughs> Oo.
Oo.
yung sinasabi mo, eh magkatotoo pa rin na hindi ka nila tanggapin, yung magiging anak niyo, yung magiging pamilya niyo, hindi tanggapin.
Mm.
Mm.
Pero sa huli, pamilya mo na yun.
Oo, tama, tama.
Di ba? Ikaw, Kurt, anong masasabi mo dun?
Sa, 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 sa
Para sa akin, kung mahal mo talaga yung isang tao, lalo, lalo na may trabaho ka na, matanda ka,
Ah.
Oo.
twenty-seven ka na, parang, Hindi, ikaw nga eh.
Bata pa yun.
<laughs> Kasi kung, kasi nai-stress ako eh. Parang kakausapin ko yung parents ko
Oo.
Hmm.
na, teka, involved ba yung magulang mo sa relationship nyo?
Huwag mo laro yan, pre.
Oo naman lahat. Oo, lahat. Lahat. Actually, lahat involved eh.
Sinasabi mo,
Pati lola ko, kapatid ng lola ko, mga tita ko, tito.
So,
so, sinabi mo ba sa mama mo, ma, eh, mahal ko talaga siya eh.
Ay, wala. Hindi ako,
Parang gano'n. Hindi ka open.
hindi ka vocal.
hindi ako, actually, yun na, yun lang wala kami ng mag-parents ko. Hindi ako nag-open sa kanila. Wala.
Eh, yung lola mo.
Sa lola ko lang nakapag-open ako. Pero to lola ko wala na.
Ano sinabi mo sa, lo, la?
Patay. Patay na lola ko eh. Wala na eh.
Eh, patay na pala eh.
<laughs> Kaya pala sinasabi niya sa puntod, La, mahal ko to.
Hindi naman, hindi naman, hindi naman kasi lola,
Ano ba?
Putang sumalangit nawa.
<laughs>
hindi naman kasi lola ko yung ayaw. Lahat sila.
Lahat sila.
Ah, oo.
Kahit five years na.
Parents ko, lahat.
<laughs> Pero,
Okay, so, paano kung may sumunod na naman? Ayaw na, na, ayaw na naman ng parents mo.
tas di na naman nila. Oo.
Actually, sa tingin ko, pag may bago na, hindi, hindi nila sabing ayaw nila. Mas siguro gusto nila. Kasi, ang ano lang talaga, kung si, kung si Miles eh, ibang ano, kung like tiga Pampanga or tiga, I don't know, Laguna.
So, ang bottom line, hindi ka pwedeng humanap ng taga Cavite.
Tiga sa amin. Kasi, pag ichismisan siya, pag, pag pinagchismisan,
So what?
Exactly.
Like, nandito na kayo eh. Di ba?
Exactly.
well, es, ngayon nga, yun nga yung ano, yun yung ano ng magulang ko, yun yung ano nila, mindset nila.
Yeah. Pero ito ah, what if si Miles, naging tipo siya ng babae na sobrang, siya naman yung parang breadwinner nila.
Mm.
Siya yung talagang, let's say, napayaman niya yung sarili niya sa sarili niya sikap. Sa tingin mo, tatanggapin na nila kasi mayaman na siya.
Yun. Oo naman. Oo naman.
Oh.
Sa tingin mo, Kurt, may nakikita ka bang mali doon?
Oh.
Na, na,
Mal, masyado, para sa akin bro. Oh, sige, sige. Hindi naman sa naninimbang. Okay.
Ah.
oo.
fifty-fifty. fifty-fifty. Ilang percent si Miles? Ilang percent yung family mo?
Ilang percent, ilang percent. Siguro mas mataas yung sa family ko.
So, mga seventy yung family mo.
thirty lang si Miles.
Si Miles mga thirty, ah.
Pero five years na kayo.
Oo.
Hindi mo ba naisip parang wini-waste mo lang yung time ng babae?
Sa, oh, tama, tama si Kurt.
Tapos parang, no, kasi yung babae din, parang nagtitiis na rin for five years, di ba?
Yeah, pabor ako doon.
Like, all the hate, like, parang pinapakita niya talaga, mahal ka talaga niya.
Yeah. Pinaglalaban ka niya, pinaglalaban ka niya.
Pinaglaban, pas ikaw parang hindi mo yung binibigay sa kanya.
Mm.
Oo. Sa tingin mo ba,
Hindi mo ba naisip yun?
Kaya nga, yun na nga eh.
oo.
Yun na nga yung sinasabi niya eh. Sinabi niya sa kanya na, saya,
Kasi lahat na ng masasama siguro.
na, oo naman.
Oh,
Oo.
Oo naman.
sinasabi na ng lola mo.
Yeah.
Oh, pamilya yan, ganyan.
Hindi, mm.
So kung ganun din pala, ba't hindi mo pa siya gawing bitawan para naman sumaya sa, sa, sa iba?
Oo. Kasi parang ano eh, hawak mo sa leg yung, oh.
Yeah.
Ba't hindi mo pa, hindi naman, hindi, hindi naman, kasi na, naawa din ako dun sa babae, di ba?
Kasi, ba't mo siya pinagdadamot sa iba? Oo.
Parang kawawa naman din kasi parang nagsasayang lang siya ng oras din eh.
Sa, oh, exactly, di ba?
Mm.
Kasi kung hindi naman, hindi mo pala kayang tumbasan yung pag-ibig na kaya niya, na binibigay niya sa'yo, bakit hindi mo na lang siya pakawalan to the point na makakahanap siya ng isang tao o isang lalaki na matutumbasan yun?
Oo. Binibigay niya eh. Kasi dapat bigayan eh, no?
Kasi hindi mo kayang ibigay eh.
Oo. Oo.
Hindi mo ba na yan, parang ito lang ah, hindi to, ito, ito, it's easier said than done ah.
Oo. Hindi ka namin dinidis ah. Hindi ka namin dinidis.
Oo, hindi ka, na, hindi ka namin pine-pressure.
Ah.
Oo.
Sinasabi lang namin na Sa parte mo, parang selfish yun.
Oo.
Na, oo.
Oh, oh, actually, I mean it na selfish talaga ako.
Okay.
Oo. Kasi pinag yun pa nga, pinagdadamot ko sa ibang well, ewan ko ayo parang ayo ewan ko nahi nahihirapan din ako mag-ano, eh.
Kasi ano bang dahilan kung bakit, halimbawa, hindi mo siya mapakawalan na, na
Hmm.
Mm.
kasi sinabi mo kanina na possessive ka.
Oh, loyal, tsaka loyal talaga siya sa family niya.
Loyal, oh, loyal ka sa family mo.
Oo. Kung anong sabihin ng family niya, susundin niya.
Sinusunod ko.
So, seloso ka bang tao na pag nakita mo si Miles na may nagustuhang iba,
Oo.
Mm.
talagang hindi mo siya kayang bitawan kasi sasabihin mo sa sarili mo, akin to. Hindi pwedeng, ma- ang akin ay akin lang.
Akin ka.
Ano, 'wag ko lang makikita na meron siyang iba, masasaktan ako, ayun.
So ano bang ano? Anong real score sa relasyon niyong dalawa?
Ngayon?
Like yung ngayon talaga, as in as of today, current.
Oh, ngayon yung, yung totoo as of today.
Actually ngayon tina-try kong hindi na siya kausapin.
Binlock mo ba siya sa Facebook?
Oh, unfriend.
Siya nag-block sa'kin, siya nag-block sa'kin.
Wala.
Oh, so for the longest time, gaano na kayo katagal hindi nag-uusap?
Siguro mag-o-almost one month na ngayon.
Oh, mas
Oh, so medyo like naglul...
parang oh, tinatapos mo na talaga.
Oo.
Oo, kasi tina-try ko kasi nga naano rin ako sa kanya, naawa rin ako kasi nga, wala hindi ko na mabigay yung gusto niya. Para bakit para bakit ta's tuwing
No, thirty percent lang eh. Oo.
Oo, thirty percent.
tuwing nag-uusap kami laging away, lagi kami nag-aaway, lagi kami like wala nang nangyayari, eh.
Kasi nga hindi mo nga <laughs> pinaglalaban eh sa ano eh, sa family eh.
Oo. Tama.
Oo.
So, ito na lang. Sabihin na natin na hindi na sila nag-workout.
Ano kasi
Mm.
Di ba? Hindi na kayo nag-workout.
Hmm.
Naghiwalay na kayo. Totally. Ano sa tingin mo yung natutunan mo sa nangyaring to sa inyo ni Miles na pwede mong i-apply kung magkakaroon ka ng panibagong relationship?
Oo, oo. Oo.
Siguro kailangan ko ng ano, mag, ah, kasi mahirap ano, eh, iba-iba kasi yung ano, eh, iba-iba kasi yung klase ng relasyon, eh. Iba yung kay Miles, iba yung kay dito sa kunyari iba yung kay Miles, iba yung magiging sa ba sa bago ko.
Ayan. Pakinggan niyo po yan ha. Seryoso yan, oh.
Iba yung magiging, ah, trato ng magulang ko, iba yung magiging trato ng magulang ko dito sa isa.
Tama. Okay, sabihin na natin ito lang ah.
Let's say mhm.
Let's just say for the sake lang ng conversation lang ah, na may na-meet ka na naman, hindi man siya taga-inyo, pero nagkataon na itong babaeng na-meet mo, eh hindi na naman nila nagustuhan.
Oo. Mm. Mm.
Second time around.
Mm.
Hindi mo, eto ah, hindi mo ba naisip na parang minsan yung family mo din yung mali? Ah.
Oo naman.
Hindi ko naman sinasabi na mali, hindi, oh, hindi ko sinasabi, hindi ko
Like hindi naman namin, oh, hindi niya pinagmumukha na
No, no, no.
sinasabi na
mali sila ha.
No, no,
mali yung family mo ah.
O
ah
Oo.
sinisiraan ha, hindi ah.
ah
Kasi parang,
sa experience ko
hindi mo ba
Oo.
kasi
nararamdaman na parang, oh, parang namamanipulate ako ah. Parang, oh, parang,
Oh, yung mga ganong pagkakataon, meron ka bang mga ganong pag...
kasi laging sinasabi ng 'di ba ang mga magulang laging sinasabi, "Para sa'yo yan, para sa'yo yung sinasabi sa'yo, para sa'yo yan."
parang dinidikta nila ako.
'Di ba?
Oh, may tama naman dun. May, may tama sa sinasabi ng magulang natin.
'Di ba?
Sa tingin mo ba parang hindi mo kaya mag-decide para sa sarili mo?
Yeah.
Ayun ba yung,
Yun yun pa yun yung time yun yung anong yun, yun yung kailangan ko rin matutong mag mag ano, talagang kailangan maging independent talaga para ma matuto akong mag-decide para sa sarili ko.
yung sa sinasabi, independent, anong meaning nun para sa'yo?
Hmm.
Oo, yun din ang tanong ko eh.
Being independent, anong meaning nun para sa'yo?
Moving out sa ba sa house namin.
So, ito lang ah, ang follow-up question ko lang
Okay. Oh.
Hmm.
dyan. Tingin mo ba, hindi ka makapagdesisyon ng independently kasi nandun ka sa roof ng parents mo?
'Pag na Of course, yeah. Kasi lahat ng kunyari gusto ko bumili ng sasakyan, Kailangan ko pang mag-asa ah, pa
Gusto bumili ng Tesla. Oo.
Tesla, oo.
Tesla, let's say Tesla.
Oo. Oo.
Kailangan ko pa tanungin na tatay ko, sabihin tatay ko, oh, wag, ga, ano yan, electric yan, hindi maganda sa winter yan. Kumbaga, ah, okay, di na bibili.
Sa tingin mo, anong age ka?
Ayaw pala eh.
Anong age ka mag-move out?
Oo.
Sa tingin mo lang, wala ka bang plano? Di mo ba?
Actually, anytime pwede na ako mag-move out eh.
Ano nag oh, ano nag ano oh, ano nga ano nag-hold back sa'yo tsaka kailan?
O yun nga. Pero kailan ang plano mong mag-move out?
Meron kasi ako ano eh, may investment kasi ako na, na ginagawa ngayon sa Pilipinas.
Anong klaseng investment 'yan?
Ah, ano?
Spakol.
Hindi. <laughs>